Yun. So, day ten na ngayon ng mga tagagawa ng aming bagong kusina mga boss. So, ito yung ulam nila ngayon. Ayan. So, ah, ano na kasi, kumbaga sinagot ko na yung ano nila, yung, ah, pagkain nila, yung lunch nila. Ah, nung unang usapan namin guys, ah, hindi kasama <laughs> yung ano, yung, ah, lunch. Ah, bali sa kanila lang. Yung sa akin lang, yung kanilang, ah, merienda, yun lang. So, syempre parang ano guys, ah, sabi ko, ah, anuhin ko na lang, sagutin ko na lang para kahit paano. Ah, hindi na sila uuwi, dito na sila para dire-diretso na yung kanilang <laughs> trabaho. So, ngayon guys, ayan yung niluluto namin. Ayan. Ayan, manok yan na merong, ah, gata. Ayan, ginataang manok, you know. Ayan, oh, sarap-sarap mga boss, oh. Yun. So, dito na kami nagluto sa labas dahil naubusan kami ng L P G. Yung ginagamit ko kasi magluto ngayon mga boss ay yung ano, yung electric plate natin. So, hindi naman pwedeng doon natin tulutuin. Uh, medyo matagal-tagal kasi lutuin to guys. At marami namang ano dito eh, kahoy. Ayan oh, yung mga kahoy na nakuha doon sa, uh, dating kusina namin. Ayan. Yun, sarap. Bango. Yun oh. Yun. Oo. Adobo sana yan eh, kaso sabi ko masarap, uh, gataan na lang. Ayan, para mas masarap naman yung kain nila, di ba? Ayan. Ayan yung kusinero natin guys, oh. Yun, yung kusinero natin, oh. Ayan. Yun, malapit nang maluto. Ayan. Sarap nito guys. Amoy pa lang, ulam na, oh. Ayan. Siyempre para ganado na sila magtrabaho. Ayan. Na, siyempre thank you rin sa inyo guys. Oy, nilagyan pa ng tuyo. Ayan. Actually, hindi ako marunong magluto nito eh. Yung nagluluto lang nito guys, yung partner natin, yung misis natin na napakaganda. Ayan, oh. <coughs> Yun. Yun, shout out. Yun. Tagal pa, no? Tagal pa yun guys. Yun, tagal pa, oh. Tapos, merong gulay yan, syempre. Ayan. Ito yung gulay nila ah, sa loob. Ayan, syempre. Ayan, ito yung binili namin gulay para sa kanila. Para masarap naman yung kain nila.
Yun, yan oh. Yan. Bale yung ano nito, ah, meron siyang ano, sardinas. <laughs> Anong tawag? Parang pipino to eh. Ah, parang ano, yung... So, yun.